Good morning. Late na ako nagising. Kasi hindi ko pa na ano yung... Ang tagal kasi ako natulog kagabi. Kasi nga yung oras pa ng Saudi yung <laughs> tulog ko. Hindi pa dito sa Pinas. Alauna na ako nakatulog. So, kakagising ko lang mga 9 o'clock. Almusal tayo. Yan, tingnan niyo yung <laughs> papa ko. <laughs> Ang ganda ng posing ng papa muling ko. <laughs> Babad sa cellphone. Mag ano na yan, mag <laughs> yan na yan, magdamag, babad sa cellphone. <laughs> Kain tayo.
Sige po.
Ayan, pansit canton. Hi, good noon everyone.
Birthday ni Biko.
Good noon mga friendship.
Birthday niyo.
Kain tayo. Yung ulam ko is lechon manok. Salamat talaga ng anak ko kasi ito bumili siya.
Ano ba na?
Pinakain ako, kinaulam ako ng lechon manok kasi naka-receive siya ng gift sa Jollibee. Salamat sa sponsor. Sarap. Namiss ko rin tong lechon manok.
Ito yung aso di pata kumakain.
Malasa siya. Malasa siya. Ang sarap.
Ang aso sa labas. Pata kumakain.
Ang dami yung kain ko ngayon nito. Kain tayo mga anak ko sa probinsya. Kain tayo, Nak Jana. Sister, kain tayo. Mama, Papa, kain tayo. Mga friendship ko dyan, kain tayo.
Birthday ni Papa. Birthday ni Lolo. Birthday ni Ni ano?
Birthday ni?
Tito ni Mama.
Oh, itong kahapon, pareha sila ng birthday.
Birthday ni Dito.
Tapos alam mo ba, pareha din sila ng pangalan. <laughs>
Muling tsaka Mulong.
Yung totoong pangalan, Romulo. Pareho sila.
Hmm.
Pareho pa rin sila ng birthday. Kaya nagtawanan sila kahapon. <laughs>
Katukayo sila.
Ano ba pangalan nun?
Romulo din ata.
Romulo.
Birthday?
6 ngayon, 5
September
September 5 din.
kahapon.
5, pareha sila kahapon. Kaya nagtawanan sila eh.
Tokayo ko pang ano yan.
Tapos yung nickname pa rin nila, pare-pareha halos.
Tiyuhin niya, parehas pa rin pangalan, parehas birthday.
Mulong lang isa-isa muli. <laughs>
Sabi ko, ay siyempre ka, wala tayong pera.
<laughs>
Tawanan sila kahapon eh, nung nalaman nila.
Birthday ba kahapon?
Hindi ko.
Mm.
Pati nun?
Mm.
September 5, si Emily, September 10.
Yung kapatid niyo, September 12.
Lunes, birthday ni Emily.
Si Nathan.
Hmm.
Matagal pa yung ayuda, mga 20 pa yan.
Mag 5 years old na siya. Wish lang malusog permente.
Si Queen, ilang taon?
7.
Malusog perme. September 7?
Okay, tatapon yung puta bigay ko yung
7 si Queen.
Oh. Edad niya 7.
Baka magputo dyan.
Saka 7 lang ni Queen.
Bigay ko tatapon.
Magdadalaga na yun. 3 taon na lang.
Ay, paulam ko kay Chuchu.
Ah, anong grade na niya?
Grade 2.
Grade 2 na si Queenie. Oh.
Mhm.
Pag nag-ano yan.
Nak dyan na, sarap ng balat, oh. <laughs> Paborito mo.
Kainin ko para maingay, ingay.
<laughs> Oo,
Paborito niya yan.
Huwag natapon yung buto ha,
paborito.
Balat ma?
dyan po.
Oo.
Parehas kami.
Sila kayo ni
May bigay kay Chuchu.
Hmm.
Jana? Oo, paborito.
Lalo na kapag ano, prito.
Kanin patay? Ayaw mo?
Mm.
Ha?
Gusto ko yung malutong.
Kaya nga, paborito niya to. <laughs> Kaya pinaano ko. <laughs>
Basta ako wing.
Kainin ko lang yan.
Yung sa'yo, wings.
Si Papa kasi hindi mahilig sa manok eh. Gulay naman din si Papa.
Gusto ko, ano, wings saka ano, ribs.
Ako kahit ano, basta may balat.
<laughs>
Minsan tinitira ko sa isang tabi yung balat. Like, alas ko nakakainin.
Yo, kamaingay.
Anuhin mo na lang, papakin.
Papakin.
<laughs>
Mama mo ba kumain?
Ay! Mababad trip lang yan sa'yo. Tanong ka ng tanong, kumain siya. Hindi nga siya makakain. <laughs>
Naglusar na siya. Napahinga na din.
Lumasta.
Alam natin na gustong-gusto siya kumain kaso lang
Hindi talaga kaya ng ano niya.
ayaw ng ano niya.
Ilabas na lang natin siya sa linggo. Dito, oh. Nandito yung mga bisita niya tapos nasa loob siya.
Oo nga.
Para makita niya din yung paligid.
Wala naman ako sa linggo. Naka-duty ako. Trabaho.
Wala ka yan sa linggo na.
5 to 2 ka na.
Ah.
Tanga, hanggang alas 2 ka lang.
2:00 ng hapon ka lang, nandito ka na.
Ay, oo nga.
Maabutan mo pa sila, Day.
Ano ba ang oras dating niya?
Umaga na nandito sila bago magtanghali or ano.
So, halika.
Ang alas 9 nandito na sila.
Nandito nga sila.
Maabutan
Tulog naman ako. Kasi madaling araw yung trabaho ko. Antok na ako nun.
mga 30 minutes lang, sa 30 minutes.
Day, ano bang pasok mo linggo? 5 hanggang 2. Darating sila dito alas 9. Nasa trabaho ka.
Puyat ka ba na? Nakatulog ka ng gabi na.
Ano oras ba pasok ko bukas? Sabado bukas, no?
School?
Work.
Trabaho niya.
Work and school.
May school ka din.
Oo nga, nasabay-sabay pala sila bukas.
9 to 12, 9 to 5 ka sa ano. Ay, no, 9 to 5 ka bukas.
9 to 5 sa school niya. Tapos yung trabaho niya.
Tapos, 1 to 10. Whole day.
Ha?
Hello! What?
Alam ko schedule mo, tapos ikaw hindi mo alam schedule mo.
Na, 9 to 5 yung school ko. Ha? Ano oras?
9 to 5 ang schedule mo bukas.
Sa school niya.
Sa school.
Tapos yung work niya.
9 to 5? E di absent ako ng ano, ng 1, bandang 1 kasi 1 p.m. to 10 ako ng work. Hindi ba umaga lang?
Nakalagay doon 9 to 5.
9 to 5? Saturday?
Always ba yan na schedule na yan sa Saturday? Walang change yan.
Yung sa work, possible naman ma-change. Pero sa,
School.
School, hindi.
hindi.
Wala.
Check ko nga ulit. Kanin pa ako.
Dagdagan mo nga, Bi. Konti lang akin.
May kanin pa.
Meron pa, ma?
Dagdag tayo. Para tumaba-taba naman ako konti.
Schedule mo, di mo alam. Schedule ko mo, alam ko.
Ha? Ano?
Buti tinatandaan mo yung schedule niya, nak, para hindi niya makalimutan baka.
Hindi, ma, kasi Na araw-araw ko nandito sa bahay tinitignan ko yung sa chart niya.
Yung nasa chart. Kasi sinusulat niya, no?
Hmm, tapos tinitignan ko kung ano yung pasok niya ng kinabukasan, kung maaga ako magigising o hindi.
Ang galing niya, no? <laughs> May chart kasi siya, nagcha-chart kasi siya, naggawa siya ng data.
Ah, baka busog ka.
Tinitignan ko kung maaga ako magigising o medyo late ng konti. Eh, kanina sabi ko nga mamaya na lang ako magigising 8 kaso si Dito manghingi ng pang-almusal kaya di na ako nakatulog.
Mm.
Iwanan mo na kasi gabi pala.
Hindi, wala na kinabukasan.
<chuckles> Hindi,
<laughs>
Tagay na.
hindi naman gagastusin yun. Siyempre alam niya yun na ano, iba naman anong akala ko kay Dada.
Hindi kasi gusto ko din matulog kanina, eh, wala na, naano na rin ako mag-cellphone, eh.
Oh, 'di ba?
Nagtingin kasi ako ng message 'di ba sabi.
<laughs> Tapos nagtingin ka ng message hindi mo na tinantanan. <chuckles>